So yun guys, isang mabilisang ano lang to, salita payo. Paano para malalaman kung sariwa yung mabibili mong karne? Ganito lang yun guys. Ang sariwang karne na mabibili mo is ganito kulay. Itong tinatanggalan ko. Medyo pinkish na red. Ayan. Ganito po yung sariwa. Para po hindi kayo malito sa pagbili. Ha? And then, kaya ano po namin to, itong video na to, kaya ko po inuulit-ulit. Eh, dahil din po sa mga beginner na gusto matuto nitong ginagawa namin. Ayan. Kaya po inuulit ko to. And then, respeto po sa lahat ng gumagawa nito. God bless po sa inyo. Ganyan po yung sariwa. And then, bago mo para malaman mo talagang fresh na fresh at walang ASF, hanapan mo ng ganito. Permit. Yung mga permit yan, guys. So, yun lang. Sana may nakuha kayong idea. Yung nagtanong sa akin, yung mga gusto magtanong dyan, sana may nakuha kayong idea, ha? Para sa mga beginner na gusto matuto nito, panoorin niyo po yung video ko. Para matutunan niyo po yung mga pagtataga na hindi niyo po nakikita. Kanya-kanya po tayong diskarte sa pagtataga. So, yun lang po. God bless po. Tara, let's go na.